Magandang araw mga kasari at magandang gabi naman sa ating mga bayaning mga OFW at sa mga silent viewers ko dyan. Kahit hindi kayo nag-comment sa aking mga video, ramdam ko pa rin ang inyong mga suporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. May i-share naman ako sa inyo mga kasari tungkol pa rin ito sa aking sarisari store ay kung paano pantayan ang presyo ng isang supermarket gaya ng Puregold. Alam naman natin na ang Puregold ay nationwide kaya kilala sa buong Pilipinas, kaya sa video na ito, may dalawang paraan ako na ginawa para pantayan ang mga presyo ng mga bigating mga supermarket gaya ng Puregold, Ultra Mega, Robinson at iba pa. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking munting channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para hindi mo ma-miss out ang mga ganitong content about sarisari store business. Ready ka na? Simulan na natin. Number 1, dapat may agent or ahente ka. Marami sa atin na mga kasari na hindi ito alam, lalo na kung ikaw ay may mini grocery ay dapat mo ito alam. Ang pagkaroon ng agent or ahente ay napaka-important lalo na sa mga mini grocery na gaya ko. Sa ahente mo kasi malalaman kung magkano ba talaga ang regular na price sa market na gusto mong makuha na produkto sa kanila at doon mo na ma-compare sa malalaking supermarket. At hindi lang yan, marami pa silang pa-promo, may incentive ka rin makukuha sa kanila. Halimbawa ko na lang ang Nestle product na may target sales ako sa isang buwan na 300,000 pesos, tapos pag na-meet ko yan ay may incentive ako na 6,000 mahigit per month. Ang laki ng tulong sa atin yun na maliit na tindahan. Ganun din Marlboro product ay may promo sila ngayon, pag nakuha mo rin yung target sales nila ay may 4,500 ka rin per month. Sa ganun paraan ay kaya mo na makipagsabayan sa presyo ng supermarket ay minsan nga mas mababa pa tayo sa kanila. At hindi lang yun mga kasari, sila ay nagpapautang ng 1 week, minsan nga abutin pa ng 2 weeks. Depende kung gaano ka nakatagal sa kanila. Number 2, 10% discount ng mga supermarket. Gaya ng Puregold at Ultra Mega, ang mga supermarket na ito ay mataas ang presyo nila pag walang promo, kaya hindi ako bumibili dyan pag regular price, at pag may promo naman ay doon ako hahatopag pili dahil sa 10% discount nila. Paano ito nakatulong sa ating tindahan ng malaki lalo na kung ikaw ay nag-wholesale? Halimbawa ay si Puregold nag 10% off at alam naman natin na mataas sila pag regular price, ngayon pwede mo ito samantalahin ang 10% discount nila. Ang tanong mo paano? Ganito ang ginawa ko kasari. Halimbawa si Puregold nag-discount ng 10% yung 5% ibigay mo sa mga suki mo, yung 5% na natira yung pinakatubo mo dahil ay once a month lang sila nag-promo, kumbaga kinabukasan ay mataas na ulit ang presyo nila. Kaya pag may promo ang Puregold ay bibili ako ng produkto nila halos pang isang buwan paninda sa aking tindahan. Kumbaga pag naubos na ang stock namin ay malapit naman mag-promo si Puregold, kaya marami nagsabi dito sa amin mas mababa ang price namin kumpara sa Puregold. Kaya kung ikaw ay may sarisari store or mini grocery at kung magsisimula ka pa lamang ay pwede mo ito i-consider na paraan para mabilis lumago ang iyong sarisari store business, at subok ko na ito ng maraming taon base sa aking karanasan sa aking pagtitinda ng ilang taon mula sarisari store hanggang naging mini grocery. Ang maliit kong sarisari store noon. Hanggang dito lang muna ang ating topic ngayon mga kasari.
Nagustuhan mo ba? Huwag kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about sari-sari store business. Maraming salamat po. God bless everyone.